Okay, good morning. Meron tayong i-align dito. So, i-align natin yung side wheel, pero itong unit na to gagamitin na lang muna natin na pangsagot sa mga nagtatanong sa atin tungkol sa mga align ng mga sidecar nila kung bakit bumibigat yung manobela. Ang may-ari nga pala ng unit na ito ay si Bosing. Ayan, sinamantala natin ang pagkakataon na ito para magamit nating uh, halimbawa ay yung unit niya. Sabi po ni Longbat Gaming dito, sabi niya, ask ko lang po sana about sa tricycle ko. One week pa lang po at Euro one fifty po motor ko, four months old. Kapag po wala akong sakay, okay naman po siya pero walang kabig. Pero medyo may alog manobela. Sakto lang para sa akin, smooth din. Kapag may sakay naman po ako, kahit dalawa lang sa loob ng sidecar. Bakit po ganun? Grabe yung pihit ko pakaliwa. Sabi niya kung siya lang nakasakay, sakto lang. So, may kuha natin doon na maaaring isa itong dahilan yung spring. Medyo malambot yung spring niya. Kaya kapag nakarga na ng dalawa, bumababa na sa bandang kanan. So yun yung dahilan kaya humihila yung sidecar. Humihila yung sidecar kaya pinipihit niya pakaliwa yung manobela para mabawi niya yung pagkabig. Dating naman dito sa spring, kaya sinasuggest namin na mas maganda yung mas matigas, mas matigas na spring na ginagamit. Kasi pag malambot, pag wala kang sakay, walang kabig. Pero once na nasakyan na yan, mga dalawang tao, isang tao, at malambot yung spring, ang nangyayari kasi niyan, itong level ng sidecar, bumababa sa kanan. Bumababa siya sa kanan kapag malambot yung spring na ginamit. So yun, itong, ito namang tayo ng motor, itong tayo ng motor, imbis na maganda yung tayo niya, gumaganon siya. Mas ma ganito dito sa ilalim, mas maganon sa taas. So, nagkakaroon tayo ng pagkabig doon. So yun. So mas maganda, mas matigas na spring, mas maganda. Yun ang suggest namin. Ngayon, kapag naman medyo malambot, syempre nakakabit na yung spring dyan. Ang ginagawa namin, mas mataas na dito sa bandang kanan. Para pag nasakyan, magpapantay lang yung sidecar natin. Ayun, sana nasagot yung tungkol doon sa spring. Ang manobela, ang bigat-bigat po ng kanan. Feeling ko po kinakain yung balanse sa kanan, pero wala po akong nararamdamang kabig pa kanan. Idol, ah, naguluhan ako doon sa sinabi mo na humihila siya pa kanan pero uh, hindi siya kumakabig. Idol, ano man yung hila o kabig na nararamdaman pa kanan, idol, ibig sabihin yon, yun yung kabig niya. Bihira po ang tricycle na kumakabig ng pakaliwa hanggat tumatakbo siya. Habang tumatakbo po ang tricycle, wala pong kabig yan pakaliwa. Bihira pong mangyari yon. Saka lang po kakabig ng pakaliwa yan kapag nagpreno na po tayo. Ayun po ah. Kapag nagpreno na po tayo, dun po nararamdaman yung kabig pakaliwa. So ang ibig sabihin naman po yun, masyado pong nakahiga yung ilalim ng motor paloob dun sa may sidecar. So yun po. Yun po yung nagiging dahilan ng pagkabig pakaliwa ng tricycle kapag nagpreno. Yung bigat lang po talaga, sakit na po kasi sa braso at likod ko. Palagi, tsaka yung yung shock ko po tag isa pa lang, pag po ba ginawa kong tig dalawa kaliwat kanan, magbabago po kaya? Puro paahon, paahon po kasi dito sa amin, bulubundukin. Then, stuck pa po yung sprocket ko thirty-eight. Ano po kaya ang magandang gawin? Sana po masagot. Salamat at God bless. Uh, idol, ang suggest ko sa'yo tungkol dun sa extra shock, ang suggest ko sa'yo, dalawa sa loob, isa lang sa labas. Yun yung suggest ko sa'yo. Kasi nga, pag dalawa-dalawa, matigas na yung suspension at saka persado na yung bandang labas. So, ang persahan ng motor natin sa may sidecar, bandang loob lang. So, I suggest na dalawa lang sa loob at isa lang sa labas. Ayun. Tungkol naman dun sa sprocket, hindi kita masasagot ng direkta. Kasi nga, nakadepende yan sa sa uh, sa makina mo. Ngayon, uh, dito, bibigyan na lang kita ng idea. Ang gamit namin dito sa amin, patag. Kadalasan gamit namin, dikinta yung motor namin, fourteen forty-two ang kombinasyon. Kapag pamasada siya ha, pamasada siya, marami siyang kinakarga. Ayun, fourteen forty-two yung kombinasyon. So sa inyo, bulbundukin, baka mas kailangan mo pa siyang mag low speed. Halimbawa, magiging ano na siya, fourteen forty-four, fourteen forty-six. Ayun. Pero subukin mo muna yung fourteen forty-two. So, ayun. Sana nagkaroon ka ng idea, idol. Meron pa po tayong isang tanong. Sabi naman ni Buratis Taragis, sabi niya, boss, yung tricycle ko wala namang kabig. Pero ang lakas ng wiggle ng manobela, tsaka medyo mabigat iliko. Kahit isa lang yung angkas, ano kaya pwedeng gawin? Anong sukat yung dapat sundin mula harap hanggang likod? Sana matulungan mo ako, boss. Salamat. Yung tungkol naman dun sa Walang kabig, pero magalaw yung manobela. Pag magalaw yung manobela natin, either isa sa mga gulong natin ay mayroong talbog. Kahit gaano kaganda yung sukat nung pagkakakabit ng motor at saka side wheel, mayroon pa rin siyang galaw sa manobela. Wala siyang kabig pero magalaw yung manobela once na may wiggle o talbog itong side wheel. Yun. Pero kailangan ma-sure na maganda yung sukat ng side wheel at saka sa likod, tsaka sa harapan. Dapat pantay-pantay ang sukat niyan. At saka itong pagkakalagay nitong gulong ay dapat mas mabante ng konti kaysa dun sa gulong sa may likod ng motor. Either nasa one inch lang yan or one and a half yun. Yung centering pang pinag-usapan natin dito ay yung centering sa may axle. So ito na yung pinakalas. Kung tungkol naman dun sa mahirap iliko kaliwat kanan yung manobela natin ay may kinalaman dito sa bearing nitong steering post natin. Ito katulad nito, may damage itong steering post nito. Mas may damage yung manobela mo ha? May tama yung manobela mo?
Yung parang nag-stuck, kuya.
Oo, na, nakaramdaman no?
Pan yun, kuya. Tawag na yung stabilizer niya.
Ito?
Oo, yan. Stabilize niya.
Saan galing yung stabilizer mo?
Sa may mismong kanya, kuya. Sa may gitna. Pag pinalitan mo ng kanya ng tawag dito, bearing, or
Bearing. Oo, hindi yung stabilizer.
lahat ng kwan, kuya, ganyan. Lahat ng Y T X.
Oo, kasi sira ng bearing.
Ah, hindi. Nung una parang bili namin, ganun na lahat. Ganun talaga lahat.
Hindi, may tama na yan.
May tama yan?
Oo.
Oh.
Mabigat yun sa manobela.
Ah, kaya pala.
<laughs> Di ba? Nung kakuha mo sa sidecar, nabibigatan ka sa manobela, liliko ka sa kanan, liliko ka sa kaliwa. Di ba? Ang hirap. Lalo pag may lamang karga sa loob.
Oo.
Ang bigat, di ba? Ano to? May tama na yung... Ito nga ang issue tong mga motor na to.
Ay, ganyan ba?
Oo, yun ang issue. Ah, madali siyang madali yung bearing dyan.
Papalitan na pala dapat.
Oo, ba paano ka nagka-idea ng stabilizer yan?
Hindi, sabi kasi sa akin yung kinuha yun, sir. Parang stabilize ng ano. Sabi ko, ba't ginito yung manobela, ba't hindi ba niya? Ganyan talaga yun, sir, sabi ko.
Hindi!
Kaya dyan namin nung kinuha.
Dito ako nagtaka dun sa sinabi ni Bossing nung na sinabi ko sa kanya na may damage yung bearing ng manobela niya. So, ang sabi niya, stabilizer daw yan. So, tinanong ko siya kung ano yung stabilizer na sinasabi niya. Yun daw ang sabi nung pinagmulan nung motor niya, stabilizer daw. Pero sa karanasan po kasi natin dito sa mga manubelang ganito, ibig sabihin po niyan ay may damage na po yung bearing.
So isasuggest na natin ito na papalitan niya na para kung nagkita kami at maganda yung resulta yung pagkakapalit niya, pwede ko po itong share sa inyo para malaman nyo kung ano pa po yung dapat nyong gawin sa mga unit nyo pagdating sa mga bagay na ganyan. So yan lang po.
At kung nagka-idea po kayo sa video po natin, sana naman po ay pakishare po natin para naman po ay magka-idea din po yung iba. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!